Hugas tayo, hugas. Hugas.
Papaulin niyo pa.
Sana, tapusin ko lang yung ano.
Ay, wow.
Mamaya na.
Sakit ng ano.
Bakit?
Tatlo yung ano ko eh, paltos eh.
Bakit?
Hindi, nag-ano, nag-basketball ako nakaraan. Ito.
Eh, naghubad ka yata ng paa ng tsinelas eh. Oo, hindi ka nagsasapatos eh.
Oo nga.
Sapatos ka dapat.
Wala kang sapatos eh.
Oh!
Eh, naman. Sapatos eh, di ba yung mga sapatos mo dyan?
Uy, ipis. Kainin mo.
Tandaan on na.
Pangit nga eh. Di ko ano, di ako sanay.
Patay ang ipis.
Eh, oh, eh, paano masasanay? Jem, tigilan mo na ano yan, Jem. Baka maano ka ng pusa.
Gumagalaw yung ipis. Patay ang ipis. Ay, putik, ipis ka talaga. Totoo. Nabuhay. Ay, ipis.
Oh, ano yun dyan yan? Kasi baka maano ka pa ng pusa.
Ano ba yan?
Ano dyan? Dapat ikaw na naghugas dito eh.
Hindi.
Sa ano, paglaki mo, ikaw maghuhugas. Kaya mo nang, oh, matabi mo. O, dapat naghuhugas, malaki ka na.
Ngayon.
Eh, pagkatapos ng ano mo, ng lesson kay mama, dapat ikaw na naghuhugas dito.
I'm down the. Ako si Donald Duck.
Oh, ganyan dyan, ganyan dyan, nabili pusa ko dyan. Malis ka dyan na, doon ka na, doon ka na.
Ako yung Donald Duck. Donald Duck ako.
Ano, na-picture ka na ni mama mo?
Hindi pa ako tapos, may kulang pa siya.
Ha? Na-picture ka na ba? Tinatanong ko.
Hindi pa.
Eh, nagaganyan dito to eh.
Nandun pa eh, kakakain lang yan eh. Nagpapahinga ko nga eh.
Oh, ano yun?
Ano ba natapos mong una? Yung module.
Pilipino, Pilipino, English, Araling Panlipunan.
Saka ano pa?
ESP.
Ha?
Yan na lang siya, sa Pilipino na lang.
ESP. Ha?
Sino pa? Anong galawin yan?
Nagpapahinga ko lang, nagkakain yun eh. Kakain lang yun.
Yung unang oras na yung ano.
4:40. 4, 4:50, ay, 4:60. Ay, 5 minutes na pala.
Minutes na?
5 minutes.
Hindi, baka matawa, ano ka pa dyan. Stepping ka doon, di baka maano ko ng ano dyan, pusa. Saan pusa?
Ilalim.
Oo, mag-stepping ka. Ano ka doon? Doon ka pumanikuna. Baka maano ko eh. Ay, yung mga tinuturo sa'yo, isa sa ulo mo, hindi yung tinuro nga sa'yo, hindi mo naman isinasa ulo. Anong mangyayari nun? Diba? Okay ba?
Ah.